Isang pediatrician, health advocate at media personality na aktibong nagbibigay ng payong medikal sa social media. Tatakbong senador na may platapormang nakatuon sa healthcare at karapatan ng mga bata. Dr. Richard Mata.
Sa balota, ang pangalan ko ay 42 Mata Doc Marites. Ha? <laughs> Kasi nga ang Marites is Mata Richard Tesoro. I'm a pediatrician, so the point is, pwede bang may isang pediatrician o may doktor para mag-focus sa health? Para dyan sa Senate? I think the answer would be an easy yes. Kasi at the end of it all, kung nagkaroon ng mga COVID, etc., naghahanap na naman kayo ng doktor. Kailangan ang doktor nasa loob na. Now, being a social media person, gusto kong i-prove na itong social media is the new power. Pag nanalo akong walang gasto, that will encourage other vloggers na mahal ang bansa na tatakbo in the future. Pag maraming tumakbo na kilala ang pangalan at hindi gagasto, mare-replace na natin ang mga taong nakaasa lang sa pera. Imagine what a wonderful country that would be kung napalitan na natin sila at may mga bago na na hindi gumasto nung tumakbo.
Thank you.
So, number 42, Mata Doc Marites.